Aries. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Aries ay ang lakas ng loob at pagiging palaban mo sa bawat sitwasyon. Puno ka ng enerhiya at determinasyon kaya't mabilis mong natatapos ang mga gawain. Sa trabaho, mabilis kang magdesisyon at mahusay sa pamumuno, pero mag-ingat sa pagiging masyadong impulsive o padalos-dalos. Sa pakikipagkapwa, natural kang motivator at handang tumulong kahit walang kapalit. Sa pag-ibig, mapusok pero tapat, at may matinding pagnanais na ipaglaban ang minamahal. Sa pera, iwasan ang biglaang gastos, mas mabuting planuhin ang bawat hakbang. Tandaan, ang tapang ay mas epektibo kung may tamang direksyon, pasensya, at disiplina sa puso at pera. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Taurus ay ang iyong katatagan, pasensya, at pagiging mapananalig sa proseso. Kalmado ka at mahusay sa pagpaplano ng mga gawain. Sa trabaho, maaasahan at hindi basta sumusuko. Sa pakikitungo sa iba, ikaw ang taong mapagkakatiwalaan at marunong makinig. Sa pag-ibig, seryoso at tapat, at pinahahalagahan mo ang seguridad sa relasyon. Sa pera, praktikal ka at marunong mag-ipon, pero umiwas sa pagiging sobrang matipid o takot gumastos. Tandaan, ang katatagan ay lalong lumalakas kapag sinamahan ng kababaang loob at tamang paghawak sa pera at damdamin. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Gemini ay ang iyong mabilis na pag-iisip, likas na talino, at pagiging palakaibigan. Sa trabaho, magaling kang magpahayag ng ideya at umisip ng bagong solusyon. Sa kapwa, ikaw ay madaling lapitan, palabiro, at mahusay makisama. Sa pag-ibig, malambing at expressive, ngunit minsan pabago-bago kaya't kailangan ng consistency. Sa pera, kontrolin ang impulsive na paggastos upang maiwasan ang panghihinayang. Tandaan, samahan ang bilis ng isip ng consistency at maingat na desisyon sa puso at pera.
Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Cancer ay ang iyong pagiging maalaga, emosyonal, at tapat sa damdamin. Sa trabaho, mahusay ka sa mga detalyadong gawain at may malasakit sa mga kasamahan. Sa pakikitungo sa iba, ikaw ang takbuhan ng mga nangangailangan ng payo o aliw. Sa pag-ibig, malambing, loyal, at handang magsakripisyo para sa minamahal. Sa pera, mag-ipon at maghanda para sa hindi inaasahang pangyayari. Tandaan, alagaan ang puso at ang iyong pinaghirapan sa pera, sa tahimik na paraan, doon nagmumula ang tunay na kalakasan. Leo. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Leo ay ang iyong kumpiyansa, tapang, at pagiging natural na leader. Sa trabaho, mahusay kang manguna at magbigay inspirasyon sa iba. Sa kapwa, ikaw ay mapagmalasakit at matulungin, lalo na sa mga taong pinahahalagahan mo. Sa pag-ibig, mapagmahal, loyal, at protective, pero mag-ingat sa pagiging dominante o seloso. Sa pera, kontrolin ang paggastos lalo na sa mga bagay na hindi kailangan. Tandaan, gamitin ang lakas ng loob at karisma ng may kababaang loob at responsableng paghawak ng pera at puso. Virgo. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Virgo ay ang iyong pagiging praktikal, detalyado, at mapanuri. Sa trabaho, sistematiko at maaasahan ka, at madalas ikaw ang inaasahan pagdating sa organisasyon. Sa kapwa, maingat ka sa salita at marunong magpayo ng may paggalang. Sa pag-ibig, tapat at maalalahanin, ngunit minsan sobrang analytical kaya nakakaligtaan ang damdamin. Sa pera, mahusay kang magplano at marunong maglaan para sa kinabukasan. Tandaan, ang husay at disiplina ay higit na kapaki-pakinabang kapag sinamahan ng kababaang loob, malasakit, at balanseng pananaw sa pera at damdamin. Libra. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Libra ay ang paghahanap ng balanse sa bawat aspeto ng buhay. Sa trabaho, mahusay ka sa pakikipagkomunikasyon at marunong makinig sa opinyon ng iba. Sa kapwa, mahinahon at diplomatikong humarap sa alitan. Sa pag-ibig, romantiko, maunawain, at handang gumawa ng kompromiso para sa kapayapaan ng relasyon. Sa pera, iwasan ang labis na paggastos sa mga bagay na hindi kailangan.
Mga posibleng ugali: mahinahon, mapagparaya, artistiko, may mataas na sense of fairness, at minsan ay indecisive. Tandaan, ang harmony ay nakakamtan kapag may pag-iingat sa pera at puso. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Scorpio ay ang determinasyon at focus sa mga layunin. Sa trabaho, masigasig, matyaga, at may kakayahang magtago ng emosyon upang mapanatili ang propesyonalismo. Sa kapwa, loyal at mapagkakatiwalaan ngunit tahimik sa mga sekreto. Sa pag-ibig, intense, tapat, at may malalim na pag-unawa sa damdamin ng minamahal. Sa pera, planuhin ng mabuti ang mga investment at huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Mga posibleng ugali: matatag, misteryoso, passionate, mapanuri, at minsan ay possessive. Tandaan, ang lalim ng damdamin ay dapat sabayan ng maingat na pag-iingat. Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Sagittarius ay ang pagnanais na makaranas ng bagong pakikipagsapalaran at manatiling positibo sa kabila ng hamon. Sa trabaho, bukas sa mga bagong ideya at mabilis matuto sa pagbabago. Sa kapwa, masayahin, palabiro, at madaling makagaanan ng loob. Sa pag-ibig, malaya sa pagpapahayag ng damdamin ngunit minsan ay madaling magsawa. Sa pera, mag-ingat sa biglaang paggastos o mga hindi planadong lakad. Mga posibleng ugali: optimistic, adventurous, tapat, prangka, at minsan ay padalos-dalos. Tandaan, ang kalayaan ay may kasamang responsibilidad at pag-iingat. Capricorn. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Capricorn ay ang disiplina at determinasyon sa bawat gawain. Sa trabaho, focus sa resulta at hindi takot magsakripisyo para sa tagumpay. Sa kapwa, maaasahan, praktikal, at mapagkakatiwalaan. Sa pag-ibig, seryoso, loyal, at pinapakita ang pagmamahal sa gawa kaysa salita. Sa pera, mahusay magplano kaya magandang araw sa pag-iipon o pagtatayo ng mahabang planong pinansyal. Mga posibleng ugali: responsable, matyaga, ambisyoso, organisado, ngunit minsan ay sobrang seryoso. Tandaan, ang tiyaga ay lalakas kung may kasamang pag-iingat sa pera at puso.
Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Aquarius ay ang pagiging malikhain, makabago, at bukas sa pagbabago. Sa trabaho, innovative at madalas may naiibang solusyon sa problema. Sa kapwa, independent ngunit may malasakit sa kapakanan ng iba. Sa pag-ibig, kakaiba at expressive sa pagpapakita ng emosyon. Sa pera, mag-ingat sa mga bagong plano o investment na hindi pa subok. Mga posibleng ugali: visionary, humanitarian, idealistic, matalino, ngunit minsan ay unpredictable o malayong isip. Tandaan, ang uniqueness ay lakas kapag ginamit ng may responsableng pag-iingat. Pisces. Ang pahiwatig ngayong araw ng kalikasan sa Pisces ay ang pagiging malambing, malikhain, at intuitive. Sa trabaho, creative at mahusay sa mga gawaing nangangailangan ng imahinasyon. Sa kapwa, mapagbigay at maunawain. Sa pag-ibig, seryoso, maalalahanin, at madaling maapektuhan ng emosyon ng minamahal. Sa pera, planuhin ng mabuti ang mga gastusin lalo na kung may kinalaman sa investment. Mga posibleng ugali: maawain, mapangarapan, sensitibo, artistiko, ngunit minsan ay madaling magpadala sa damdamin. Tandaan, ang sensitivity at intuition ay gabay basta may kasamang pag-iingat.